Nagsama-sama ang nasa 11,000 volunteers para maglinis sa Manila Bay bilang bahagi ng paggunita sa International Coastal Clean-Up Day. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Telepono ang karaniwang hawak ni Kyle bilang Customer Experience Specialist. Pero ngayong araw, pamulot ng basura ang bitbit niya.
Yung sako namin ngayong umaga, siguro nasa 6 na sako na. It's part of an exercise din. And then magkaroon kami ng sana ng outside offices activities. Gusto rin namin makatulong din sa kalikasan.
Isa lamang si Kyle sa 11,000 volunteer na namulot ng basura at naglinis sa Manila Bay bilang paggunita sa International Coastal Cleanup o sa bayang paglilinis ng kapaligiran ngayong araw. Programa ito ng Department of Environment and Natural Resources, Pasay Local Government at isang sikat na mall chain.
It helps a lot to reduce yung waste that end up o solid waste that end up in the coastal areas. Lalo na kung ganito karami yung mga volunteers na meron tayo.
Ayon sa DENR, pumapalo sa 61 milyong kilo ng basura ang itinatapon kada araw. 12 hanggang 24% rito ay plastic, gaya ng mga pakete at shopping bag. Pero sa pakikipagtulungan ng publiko at mga pribadong kumpanya, umaasa ang DENR na mababawasan ito.
Based on the EPR law, the manufacturer should be collecting at least 20% of their plastic waste generated.
Mahigit 600 kumpanya na ang nakakapagsumite ng solid waste plan sa DENR at target itong itaas sa 1,000 bago matapos ang taon, na mahalaga sa monitoring ng pagsunod sa Extended Producer Responsibility Law. Clazel Pardilla para sa Bayan.